Sa likod ng kalmado at composed exterior ng mga Sigma introvert ay may isang kwento na hinubog ng mga pagsubok at pagbabago. Ang kanilang tahimik na lakas ay kadalasang nagmula sa isang madilim na nakaraan, tulad ng mga sandali ng pag-iisa, hindi naiintindihan at mga emotional battles na humubog sa kanila sa pagiging matatag na mga individual ngayon. Sa video na ito ay aalamin natin ang mga nakatagong struggles na tiniis ng mga Sigma introvert at kung paano nga ba naimpluwensyahan ng mga karanasang ito ang kanilang natatanging pag-iisip at walang kapares na personalidad. Narito ang lihim na nakaraan ng bawat isang Sigma introvert. Number 1. Pag-iisa na naging lakas. Ang mga Sigma introvert ay madalas na nakakaranas ng mahabang panahon ng isolation, pinili man nila o dahil sa mga pangyayari tulad ng social rejection o kakulangan ng angkop na mga koneksyon. Sa una, ang loneliness na ito ay maaaring mabigat. Ngunit sa paglipas ng panahon, ito ay nagiging isang trigger para sa pagtuklas ng sarili. Sa pag-iisa, natuto sila na yakapin ang kanilang panloob na mga pag-iisip, bumuo ng kalinawan at linangin ng isang pakiramdam ng kalayaan. Nakikita ang pag-iisa bilang isang santuario sa halip na isang limitasyon na nagbibigay daan sa kanila na umunlad ng walang mga external dependency. Ang pagbabagong ito ang nagpapahintulot sa kanila na gawing pundasyon ng kanilang lakas ang loneliness na nagpapatibay ng katatagan at pagiging self-sufficient. Number 2, hindi naiintindihan. Mula sa isang murang edad, ang mga Sigma introvert ay madalas na nahaharap sa mga maling kuro-kuro tungkol sa kanilang nakalaan at introspective na personalidad. Ang kanilang malalim na pag-iisip at minimalistic na diskarte sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan ay madalas na nami-misunderstood bilang pagiging suplado, mahiyain o kayabangan. Maaaring ihiwalay sila ng mga label na ito sa iba. Ngunit itinutulak din nito ang mga Sigma introvert na huminto sa paghahanap ng validation mula sa iba. Sa paglipas ng panahon, nagkakaroon sila ng kakayahang yakapin ang kanilang natatanging pagkakakilanlan. Nililinang ang isang kumpiyansa na nagpapahintulot sa kanila na manindigan ng hindi nararamdaman ang pangangailangan na umayon. Ang strength na ito ng kamalayan sa sarili ang nagbibigay daan sa kanila na maihatid ang mga misunderstanding na ito sa kanilang personal na paglago. Number 3, pagtatraidor. Ang tiwala ay isang rare commodity para sa mga Sigma introvert at kapag pinili nilang mag-open, ginagawa nila ito ng may tunay na lalim at katapatan.
Sa kasamaang palad, kung minsan ang pagiging bukas na ito ay maaaring humantong sa mga karanasan ng pagtatraidor o emosyonal na pagmamanipula. Ang ganitong mga pagtataksil ay nagiiwan ng malalim na epekto. Tinuturuan ng mga Sigma introvert sa kahalagahan ng pagtatakda ng mga boundaries at pagiging mas mapili tungkol sa kung sino ang papayagan nila sa kanilang panloob na mundo. Bagamat masakit, pinipino ng mga karanasang ito ang kanilang kakayahang makilala ang tunay na koneksyon. Tinutulungan silang unahin ang kalidad kaysa sa dami ng mga relasyon at palakasin ang kanilang self-reliance. Number 4. Emosyonal na pagpipigil. Ang ilang Sigma introvert ay lumaki sa mga kapaligiran kung saan ang kanilang mga emosyon o ideya ay hindi pinapansin, binabalewala o hindi pinahahalagahan. Ang kakulangan ng pansin na ito ay maaaring humantong sa kanila na isuppress ang kanilang mga damdamin, mas pinipiling itago sa loob upang makahanap ng aliw at suporta. Sa paglipas ng panahon, ang pag-asa sa sarili na ito ay nagiging kanilang pinakamalaking lakas. Natututo silang magtiwala sa kanilang panloob na boses kaysa sa mga panlabas na opinyon. Ang introspective na ugali na ito ang nagpapahintulot sa kanila na bumuo ng isang pundasyon ng emotional independence. Nagbibigay sa kanila ng katatagan upang umunlad sa harap ng hamon habang nananatiling tapat sa kanilang sarili. Number 5, bullying o social exclusion. Ang mga Sigma introvert ay kadalasang namumukod tangi bilang naiiba dahil sa kanilang tahimik na kumpiyansa at natatanging paraan ng pag-iisip na ginagawa silang mga target ng bullying o pag-iwas sa kanila. Sa halip na sumunod sa mga pamantayan sa lipunan upang matanggap, umaatras sila paloob, tumutuon sa pagpapabuti ng sarili at intelektual na paglago. Ang mga karanasang ito ang nagtuturo sa kanila kung paano i-navigate ang mga hamon ng may grace, pinatatalas ang kanilang emosyonal na katalinuhan at ang kanilang kakayahang maunawaan ng malalim ang iba. Ang katatagan na ito ay nagiging isang defining na katangian, nagpapahintulot sa kanila na makayanan ang mga hamon habang pinananatili ang kanilang sariling katangian. Number 6, mga harsh na pamumuna. Para sa mga Sigma introvert, ang malupit na mga pamumuna ay maaaring maging sobrang personal dahil ang kanilang mga aksyon at ideya ay kadalasang nagmumula sa kanilang mga tunay na sarili. Gayunpaman, sa halip na hayaang mabawasan ng kritisismo ang kanilang pagpapahalaga sa sarili, ginagamit nila ito bilang isang katalista para sa paglago. Dinadala nila ang sakit ng mga paghatol at ginagawang motivation, tahimik na namamayagpag at pinatutunayan ang kanilang halaga sa pamamagitan ng kanilang mga aksyon kaysa sa mga salita. Ang tahimik na pagpapasya na ito ang nagbibigay daan sa kanila na muling tukuyin ang kanilang sarili sa kanilang sariling mga termino, nagpapakita ng kanilang mga kakayahan nang hindi nangangailangan ng panlabas na pag-aproba.
Number 7, mga struggle sa pagpapahayag ng sarili. Minsan nahihirapan ng mga Sigma introvert na ipahayag ang kanilang mga iniisip at emosyon, lalo na sa mga kapaligiran na inuuna ang mga extrovert na estilo ng komunikasyon. Ang struggle na ito ay maaaring humantong sa mga hindi pagkakaunawaan at damdamin ng pagkabigo. Sa paglipas ng panahon, gayunpaman, nakakahanap sila ng mga alternatibong paraan upang ipahayag ang kanilang sarili, tulad ng sa pamamagitan ng mga malikhaing obra, makabuluhang pagkilos o malalim na mga pag-uusap. Ang mga pamamaraang ito ang nagbibigay daan sa kanila na ipaalam ang kanilang lalim at pagiging komplikado nang hindi umaasa lang sa verbal na pagpapahayag, na hina-highlight ang kanilang kakayahang kumonekta ng makabuluhan sa kanilang sariling natatanging paraan. Number 8, pakiramdam na parang outsider. Maraming mga Sigma introvert ang nakadarama ng pagkadiskonekta mula sa mga pamantayan at inaasahan ng lipunan dahil ang kanilang mga halaga at prioridad ay madalas na naiiba sa mainstream. Ang pakiramdam na ito ng pagiging isang outsider ay parang naghihiwalay sa kanila, ngunit ito rin ang nagtutulak sa kanila na gawin ang kanilang sariling landas. Sa paglipas ng panahon, natututo silang makita ang pagkakahiwalay na ito bilang isang pagkakataon sa halip na isang limitasyon. Ginagamit ito upang yakapin ang kanilang pagkatao at ituloy ang isang buhay na naaayon sa kanilang tunay na sarili. Ang kakayahang ito na umunlad sa gilid ng mga pamantayan ng lipunan ay nagiging isa sa kanilang mga defining na lakas. Number 9, mga pinigilang talento o pangarap. Ang mga panlabas na pressure mula man sa pamilya, lipunan o mga pangyayari, kung minsan ay maaaring makapigil sa mga malikhaing talento at ambisyon ng isang Sigma introvert. Ang mga karanasang ito ng pagsupil ay maaaring magdulot sa kanila ng pakiramdam na unfulfilled. Ngunit ang mga ito rin ang nagpapaapoy ng determinasyon na bawiin ang kanilang otonomiya. Sa paglipas ng panahon, inuuna nila ang pagbuo ng isang buhay kung saan ang kanilang mga hilig at talento ay maaaring umunlad ng walang panghihimasok. Ang paglalakbay na ito ng muling pagtuklas ay hindi lamang nagbibigay daan sa kanila na makamit ang kanilang mga layunin, ngunit pinatitibay din ang kanilang commitment na mamuhay ng totoo. At number 10, pagnanavigate sa mga toxic na kapaligiran. Ang mga Sigma introvert ay madalas na expose sa mga toxic na kapaligiran. Ito man ay sa kanilang mga personal na buhay o profesional na mga settings. Ang mga mapaghamong sitwasyong ito ang nagtuturo sa kanila kung paano humiwalay emotionally, pag-aralan ang mga sitwasyon ng may layunin at protektahan ang kanilang kapakanan sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga hangganan. Ang kanilang kakayahang mag-navigate sa toxicity ng may logic at emosyonal na kalinawan ang nagbibigay daan sa kanila na maiwasan ang hindi kinakailangang mga salungatan at tumuon sa kanilang personal na paglago. Ang kasanayang ito ay nagiging isang makapangyarihang kasangkapan na nagbibigay daan sa kanila na umunlad kahit sa mga mahihirap na kalagayan habang pinapanatili ang kanilang integridad at panloob na kapayapaan.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na 10 habits na ginagawa ng mga taong matalino na hindi ginagawa ng mga nagpapanggap na henyo. Shoutout kay Annalyn Kalumpita. Sabi niya, matalino pala ako. Humble, halos ayaw ko mapansin at purihin. Joke lang pero totoo. Hindi nahihiya magsabi na hindi ko alam para malaman ko at malaman ko ang sagot. Sabi naman ni Marie Delight Worker, relate much ako Sir AP. Tulad ng ilog, kapag maingay, mababaw lang. Kapag malalim, tahimik at banayad ang agos. Salamat po muli sa magandang contents nyo, Sir AP. God bless po. At ayon naman kay Louie Borlongan, tama po, focus sa solution rather than sa cause and effect. Hindi nananatili sa problema, kundi naghahanap ng solusyon. More blessed, Sir AP. At shoutout din kila Aida Miranda, Pax Tumulak, Lorena Bintas, Rebecca Ogata, Nick Reyes, Emma Villanueva at kay Cathy. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa panonood ng video na ito tungkol sa madilim na nakaraan ng bawat isang Sigma introvert. Ang kanilang mga karanasan mula sa pag-iisa, hindi naiintindihan, hanggang sa mga pagsubok sa pagtitiwala ay hindi lamang nagpapatibay sa kanila, kundi nagbibigay din ng inspirasyon para harapin ang mundo ng may lakas at determinasyon. Kung may natutunan ka o may napukaw sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito sa iba. Tandaan, ang bawat madilim na nakaraan ay may kasamang liwanag ng tagumpay. See you sa susunod na video. Alam mo ba ang mga malinaw na pinagkaiba ng mga tunay na matalino at ng mga nagpapanggap lang na matalino? Panoorin mo sa video na to.